Hello people, nandito po tayo ngayon sa karagatan. Nangunguha tayo ng mga mutya. Marami na rin po akong nakuhang mutya, mga people. Marami na rin po tayo nakuha mga kakaiba. So, magbubungkal tayo dito ng mga shell, ng mga ganito. So, iwalay ko. <clears throat> Iwalay natin bang ano. Napaka mahiwaga ng ano natin, mga people. Ito, hindi nyo ba alam ito, mga people, ay mga mutya ng bubuyog. Yan, yan, yan. Yung bahay ng bubuyog pala. Mga pampaswerte yan, people. Kinukuha ko rin ganyan. Ha? Marami na rin kami nakuha, people. Oh. Yan. Huwag mo nang galawin yan. Oh. Yan, mga people. So, nasa dagat po ako ngayon, people. Papansin niyo na kahapon na. So, nandito kami. Happy Sunday sa lahat, mga people. Kami lang po ang tao ngayon dito sa dagat.
Hindi na may pera.
Yan kasi ang gusto namin, yung wala ang, hindi crowded ba. Kaya naghanap kami dito ngayon. Tinadhana naman kami na makatagpo ng maraming mga kakaibang klaseng mga mutya. Ito, alam niyo ito mga ganito, people, kakaiba yan. So rare yan, mga people. So nangunguha tayo ngayon ng mga shell. Ito, kakaiba yung shell kinukuha. Dinadampot ko yan. So mga ganyan, kakaiba yan, people. So yan. Ito. Kakaiba yan. So, <clears throat> ano natin ha. Ito, mga kakaiba yan, mga people, yung mga kinukuha natin. Ganyan. Yan, kinukuha ko yan. Hindi nyo ba alam na pampaswerte to sa pangkabuhayan? Mga ganyan, people. Marami na rin ako nakuhang bato. Ito, ito ano to, people? Ala. Parang bato. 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 Bato ba? Bato nga ito, people. Ayusin natin, wala. Hindi siya na nag-iiba ang kulay. Hindi na ano, oh. Tingnan mo. Ano kaya to? Parang mutya siya na, parang bato na, ay, buto. Buto ng nangka, mga people. Tingnan nyo. Buto nga ng nangka yan, people, ang kulay, oh. Wala akong tubig. May tubig ka ba dyan? Pabuhos nga konti rito. Kung ano to. Pabuhos konti dito. Konti lang.
Ano yan, be?
Aray. Oh, sa ko na to.
Kami ko yan.
Dito natagpuan natin kung ano to. Ang labo pa ng mata ko.
Ano yan?
Ah, ang labo din niya. Yung magpakita. O, yun. Yan, people, nakita nyo yan. Jackpot tayo dito. Nakapulot tayo ng buto ng nangka ito. Mutya. Ito, nakapareho ng nangka. O, yung pag binalatan mo. Yung loob. Yan talaga. Oh, bato talaga yan, people.
Yan. Pa lang siya, no? Kaya yun. Pero nag-aano siya, nagkukulay dilaw. Siguro dahil sa ano, pero kahit kinaskas na, oh, tingnan mo mga people ah. Nababaw na nagkukulay siya ng ano, pero hindi naman nababawasan ng kulay. Hindi naman nagbabago. Alam mo, oh. Masahan dito yung brown. Nagba-brown ang lupa. Pero yung ano niya, walang pagbabago. Yan na po ang natagpuan natin dito sa karagatan. Napaka mahiwaga ang dagat talaga ngayon sa akin, people. Mutya ng nangka yan, bato. Marami pa akong napulot dito mga people. Mga bato yan nakakaiba. May napulot nga rin ako dito na ano eh, mutya ng, ito, sure ball na po tayo natagpuan natin ang mutya na original ng nangka. Na maliit nga lang siya. Kasing liit lang siya dito sa daliri natin, people. Yan. Mapapansin nyo yan. Oh, bato po ito. Pero nagbabago man ang ano man yung dilaw niya dito. Pero pagdating dito, wala kang makitang kaskas, gasgas. Walang gasgas. Ayun, wala pa rin gasgas, oh. Yan ang tunay na original na mutya ng nangka. Natagpuan pa natin, people, dito sa karagatan. No? Itong isa panay kain. Oh. Ba, dagat po, nasa dagat po ako ngayon. Hapon na kasi, maulan kasi, kaya wala gaanong tao dito. Yan naman sinasadya namin na pagka napunta kami dito sa Kay Subic. Kay Subic po ito, hindi natin tatago. Malay nyo, gusto nyo rin pumunta rito. At ang dami dito mga mutya. Ito po. Oh, ang kilabot ng aking ano, ayos na yan. At least tunay ang natagpuan natin, people. Hindi yan basta-basta. So yan, mamamahagi din ako sa inyo dito ng ganito mga people sa mayroon lang gusto. So ito mga ganito people, ang dami nating nakukuhang mga kakaibang mga stone. Ito mga ganito, oh. Oh. Kilabutan tayo ng gusto mga people. Nadampot lang naman ako ng mga dampot ng kung ano-ano people kasi yan ay mahiwaga. Bihira lang din magbigay ang ating kalikasan people. Dapat napunta ako ngayon sa ilog. Doon sana ako pupunta sa ilog ngayon mga people. Yun ang sadya ko. Kasi doon na nga ako maghiling ng tulong sa karagatan. Pero napakamahiwaga pala ang dagat. Kaibigan ko kasi din ang dagat people. Kaya <clears throat> Kung tutuusin, <clears throat> dapat nagre-ritual na ako ngayon. Gawa nung masama nga ang loob ko. Pero napakagaling ng aking kaibigang dagat. Alam niya yung weakness ko eh. Alam niya na anong weakness ko, yung mahilig mangdampot ng mga kung ano-ano dito sa dagat. Kaya ngayon, ang ginawa niya, para makalimutan ko yung problema ko, binigyan ako ng maraming dadamputin. Kung na-analyze ko yung ginawa ni dagat eh. Binigyan niya ako ng maraming maraming, ano, hindi ko muna dadamputin ha. Maraming maraming dadamputin, oh. Yan, people, oh. Para malibang ako sa aking mga problema. So, ayan, matataas po ang alon ngayon ng dagat. So, nasa akin din po yung, suot ko rin po yung mutya ng dagat. Alimasag, alimango. Kaya sabi ko, napakahiwaga niya. Napakamatulungin niya. Alam ko na kung ayaw nila na ako magkasala, people. Ayan, oh. Mahilig lang ako sa mga ganito, people, magdampot, oh. Ang dami na namin nadampot. Ayan, mga people, oh. Ayan. Alam niya yung weakness ko eh. Alam ng dagat nung ano ang importante sa akin. Importante sa akin, people, yung manguha ng mga ganito. Kasi ito mga mutya ito eh. So, nalilibang ako dito sa mga ganito. So, ini-enjoy ako ng mga ating mahiwagang kalikasan. Bigyan niya ako ng maraming dadamputin para malibang ako. No. Yan, mga people. Yung mga dinadampot ko, people, kung gusto ninyo, babahagian ko kayo. Kayo na mag-shipping. Yan. Oh. Ito, butas. Ang people, oh, napakarami niya. Magsawa ka. Ito, mapuno na nga lang po yung ano namin, balde, oh. Nakakadampot ng mga ano-ano. Sag. Di pa nga kami naligo, people. Ayan. Malaki man masyado. Tiya ng ano. Padilim na. Dito, kilala na rin kami dito sa lugar na ito, kaya pinabayaan na lang kami na anong oras kami matapos.
No, yun oh, people oh. So napakahiwaga ito. Buhay na ba to? Oh, people. Sabi ko sa inyo, people, eh. Magsawa lang tayo sa ito, iba-iba rin to. Bato na ito, iba rin to, people oh. Kinukuha natin lahat na mga kukunin natin dito. Wala ang katao-tao ngayon. Ay, kadami. Ikaw na lang magsawa sa kadampot. Oh, yun. No. Ano to, people, hindi gaano nagbibigay ang dagat, people, ng ganito. Bihira lang. Eh, napadpad ako ngayon dito na dapat dahil sa sama ng loob ko sa nangyari sa akin na halos hindi ko matanggap. Eto, binigyan ako ng dagat ng dadamputin para malibang ako. So, na-analyze ko yan. Napaka mahiwaga ng kaibigan ko. Hindi niya ako pinabayaan. So, alam kong sila na ang gagawa ng paraan. Gaganti. Ganyan naman talaga yung mga kaibigan ko. Hindi nila hinahayaan na masira ako. Ay. Yan po. Dampot muna natin to. Dampot na dami. Ito. Shuck. Dami naman nila. Yan mga people. Oh. Ah, kadami. Ito. Ito mga ganyan. Mahilig ako dito sa mga ganito. Magsawa ka na lang talaga. Yan pa. Mga kakaiba. Tsaka ganito mga people, ito ay mga ano na to, stone. Makintab na eh. Yan. Makintab na. Yan ay mga matagal na. Grabe na. Sawa ka talaga sa kadampot, people. Dito mo makita ang iba't ibang klaseng mga mutya. Oh, halo oh, sorted. Grabe. Diba? Oh, people. Hindi kasi ito matagpuan lagi. Dagat, bira, ang dagat, wala. Ayun, oh. Binigyan ako ng trabaho. Dadamputin. Hanggang hindi pa dumilim, maraming dadamputin. Dami yan. Uy, ito pa, people, oh. Makakaiba rin tong bato.
Parang nangka rin yung katulad kaninang nadampot ko. Ano natin yan mamaya. Kagaganda ng mga bato. Ayun, iba. May iba pa. Ito, ito. Oh. Padilim na, people. Ito na nakita ko. Oh, ito. Kita nyo to? Sinag-araw na maliit, oh. Wow. Ganda, people, oh. Katulad yan sinag-araw pinakita ko sa inyo. Ito naman isa lang. Tabi natin yan. Iba yan. Dami, people. Ito, abalon to, people. Abalon. Maraming bumibili niyan, abalon. Ako, bukas to, wala na to, people. Wala na, nag-iiba na ang timplada ng alon. Kaya, hanggang kaya ko pang manguha. Sige lang, sige lang. Iba rin to, people, oh. Itim. Ha? Uulan na? Wala na tayong pag-ending nito. Wala. Ano na yan ngayon? Padilim na. Ay. Ay. Dami, people, Diyos ko. Grabe. Maraming kababalaghan dito kaso lang hapon na ako dumating. Kasi nga, nagmumuni-muni ako. Ayan. Hindi pa nabungkal to. Ayan. Ipo. Ito, oh. Ayan yan, mga people. Ito, sabi sa inyo, dami, oh. Ikaw na lang magsawa. Ay, tulay. Padilim na tayo, Brad.
Wala pa nga tayo. Nalibang tuloy tayo rito. Hindi pa tayo nakaligo. Padilim na. Ano ba yan? Hmm? Imbis na maligo na. Padami naman ng padami. Padami naman ng padami yung makikita mo. Sunod araw naman, kaibigan. Wala na. Di na kaya sa lagayan. Ah, di na ako makatayo. Dali mo dito yung balde. Oo. Sus. Kaganda ba? Aray, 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 aray. Daming mga ganda, mga crystallized na people, no? Dali mo balde dito. Madami dito. Itim na, maligo na tayo. Stop over na to.
Mabigat na eh.
Tanggalin mo muna yan. Oh. Ay, yung isang ano pala, oh. Ano kaya?
Galing na to. Bulatan ko na to.
Try mong balatan.
Maganda maganda, no?
Ganda, ikakaiba, oh. Brown. Daming hiwaga nito, ah. Dami namin ako mutya rito, people.
Hmm?
Ha? Ito, nauulan na naman.
Ayan na naman.
Ayan ang ulan. Ayan ang ulan, mga people. At ako'y magsasara na ng aking mga ano. Paspasan ko na. Tatago ko na yung cellphone ko. Off ko na naman to. Oh, yan. Dami talaga. Napakahiwaga talaga na aking kaibigan.
Ito na.
Na?
Tama na yan.
Sige. Maligo na tayo.
Ayun, dito pa nilagyan.
Oh, people, bye-bye muna sa ngayon. Maraming salamat. Napahaba na yung aking video. Naku.
Hindi ko na isa doon.
Bye. Bless you sa atin lahat, mga people, ha? Ano, isa dyan. Marami, tinan mo, walang katao-tao sa dagat. Kami lang nandito. Yan ang gusto namin. Kasi maraming biyaya. Okay, bye-bye muna. Salamat, salamat.